Tayo, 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 ulan. Ah, ano, ano dito na? Sa bundok, bundok. Ay, no, bundok. Ano ba?
Sugdagan eh.
Ano, ano?
Bali pabuy-buy siguro. Kaya di ba
Nakang bundok, balik.
Katong sakyan na mo sakay ko kanang kargo, kargo ng bar barko ba?
Ah, kargo barko.
Oh.
Wala ka nang
Gutong ba? Gutom ko.
Oo.
Libre ra sakay.
natin, no?
Hinayim dagan oy.
No? Ha?
Hmm. Libre ra sakay.
Kusog ko nung
Driver man ko sa gutong.
Ah, grabe sa gutong.
Oh.
Papa! Pa! Papa, tawag ka dyan.
Hmm. Huwag kayo mag-upo, madumi dyan.
Hindi! Dali na sila. Ahante. Inoyo.
Antikira ang pumigikan. Di aram siguro dapit ng Antikira.
Ah, kira siya dapit. Ang Panglao, asa ka dapit ang Panglao po taga dinhi ali pikas di ay.
Dito na.
Ah, pina dinhi dapita.
Hmm, pika. Kuha na siya, nabuwag.
Isla para isla na.
Oh, na, nabuwag. Pero gamay ra.
Gamay ra ni space ko.
Oh. Kani luon man diri.
Alo ko ning dapita di ay.
Oh.
Gasto
Taga dinhi ko sa Bohol pero bako bako ano.
Oy!
eighteen siguro dagan na ni. Diha mo ato ya oh, suba.
Palatandaan niya yung green?
Hmm, buya.
Palatandaan? Para di maligaw?
Ilaw, may ilaw ata yan.
Palatandaan ata kasi lahat ng daanan meron eh.
Yan oh. Hmm, dito lang yan sa malapit sa gilid.
Ata may Chocolate Hills.
Yeah.
Di ba Chocolate Hills yan to?
Di ah.
Ano ba yun?
Bundok.
Mag-impress ko dito.
Tingnan mo. Ma-tower down yan ngayon. Matamaan sa ano.
Tubig?
Tower down. Ano mo ha? Tamaan sa ano eh. Sa, you know. Pag,
Di naman eh.
you know. Hmm. Hmm?
Ah?
Tumata, oh, tumatagilid oh. Uy.
No.
Diyan mo.
Ano?
Tiga May.
Baka mabangga yung barko dyan.
Di yan.
Delikado yan ah.
Ano ba yan?
Ano, radar.
Radar.
Daanan talaga. Yan, dyan talaga yung ano.
Bago na ano? Brrrr.